Guys, welcome to my vlog. Nagluluto ako guys ng lomi. Ito, lomi. Ito yung gulay. Sapsoy, sari-saring gulay. May itlog. Ang sahog ko guys, ito. Squid ball. Tara guys, ready to cook na tayo. Ang kawali guys, unahin natin yung squid ball. Ito guys, ipapabrown ko lang yung squid ball guys. Bago igisa ang bawang. Masarap to isahog ang squid ball. At ito guys, inimix na natin ang gulay. Nakalagay, mix na lang, nakamix na ang gulay. Yan, lagay ko na ang gulay. Lagyan natin guys ng paminta. Lagyan ng paminta powder. Halo muna natin. Lagyan natin guys. Lagyan natin ng asin. Lagyan ay paminta powder. Ito. Tapos lagyan na natin ng sabaw. Ayan, hintayin na natin kumulo bago ilagay ang noodles. Kulo na siya. Ilalagay ko na guys ang lomi noodles. Lomi noodles. Ito yung lomi noodles. Yan. Lalagay ko na ang lomi noodles. Yan. Ito ang lomi noodles. Nalagay ko na. Lagay ko na ang itlog. Itlog. Yan, itlog. Lagay ko na rin ang seasoning. Sama-sama ko na lagay. Yan. Kulo na siya. Lagay ko na ang sili. Pula at saka green. Yan. Sama-sama na sila lalagay.
Ito na ito guys, ang aking lomi. Ready to eat na. Bago pa kayo sa aking channel, pa-subscribe, like and share. Nandito na lang guys. Thank you for watching.